Yan mga paps, na-miss nyo na ba yung ulam na ganito mga paps? Ito ay uh, tinatawag na ginataang langka mga paps. Ang ating sahog dito ay uh, pork chop. Pork, yan mga paborito ng mga taga bansang uh, walang tusok. <laughs> Ito ang ating uh, pork chop na baboy mga paps. Right? So yan, ready to, ready to serve yan mga paps. Diba? Kumikinang-kinang yung gata, di ba? Sarap niyan. Okay, sandukin natin. Ayan. Okay, may tayo, meron tayong siling haba dyan. Okay. At lalagyan natin ng siling labuyo yan mga paps. Hindi natin nalo doon sa karamihan kasi meron tayong mga chikiting. Ayaw nila ng maanghang. So yan paps, yung ating uh, sausawan. Pampagana yan, bagoong. Bagoong isda at saka meron tayong kalamansi. Right? Para mas lalong maubos yung ating kanin. Tataob yung uh, plato. <laughs> Okay. So yan ating sili. Ayan ating kanin. Alright mga paps. See you on my next vlog. Happy New Year everyone. God bless you lahat.